Ito po ay hindi ordinaryong hollow block na pag binagsak mo ay madudurog na po. Ito po, hindi po siya madudurog kung sa lupa lang po siya. Kung lupa lang po siya babagsak, hindi po po siya nadudurog. Ayan po. Ganun po siya katibay. Oh, magandang araw at magandang buhay mga kakuboy. Uh, ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo ang isang uh, hollow brick. Kung tawagin po namin dito ay hollow brick sapagkat pwede po siyang maging brick at pwede rin po siyang maging hollow block. So ang hollow brick na ito mga kakuboy ay nadisenyo o naimbento ng isang Pilipino, uh, tubong uh, San Manuel, Pangasinan, na siyang nakabase ngayon dito sa bansang Australia, at siya po ang nag-design ng hollow brick na ito. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung paano po siya iasintada o paano siya i-assemble. Sa susunod na video po natin ay ipapakilala po natin ng kababayan po natin na nakaimbento po ng hollow bricks na siyang unti-unting nakikilala dito sa bansang Australia sapagkat nakusuloddahan po nila ang kanyang design, ang tibay at ang ganda. So ang hollow brick na ito mga kakuboy ay hango po sa isang laruan. Yan po ay ang monoblock. Ang monoblock po ay pinagpatong-patong lang, ngunit nagkakapitan sila sapagkat mayroon po siyang female side at male side na ipapatong mo lang po at ididikit at makapit na po. So, ganun po ang pagkakadesign ng hollow brick na ito. Kaya kung mapapansin niyo po, mayroon po siyang female side at mayroon siyang maliliit na kanal sa loob ng uh, female side na siyang dadaanan po ng ha, yung buhos natin na siyang lalong magpapadikit sa ating uh, hollow brick. At ito naman po ang kanyang male side na siyang papatungan ng female side para po magkonekta yung female at male side dito sa nakaumbok na ito. So parang ganito lang po siya. Yan, ganun lang po. Uh, pag inassemble po natin ito o inasintada po natin ito, kailangan lang po ang ating mason ay makuha niya po yung tamang level doon sa pinakailalim. Yung una, unang-unang level ay kailangan po is pantay-pantay po siya. Pantay-pantay po siya sapagkat yun po ang level na pupunta na po, iahatid na po hanggang sa taas. So ganun lang po kadali. Makakatipid ka po sa una sa materyales, pangalawa sa oras, pangatlo po sa labor. Sapagkat ito po ay kayang i-assemble ng mag-isang tao lamang. Maliban na lang po kung gusto po niyang magpasama. Pero ito po is kayang-kaya pong i-assemble ng taong mag-isa lamang sapagkat ipapatong-patong mo lang po siya. Ito po, ipapatong mo lang po siyang ganon.
Ganun lang po siya uh, kasimple. Patong lang po ng patong at pagka halimbawa nakagawa ka na po ng at least mga two meters, pwede ka na pong maglagay po ng bakal doon po sa butas at buhusan mo po siya ng halo. Ang butas po na ito mga kakuboy is tuloy-tuloy po yan hanggang sa ilalim. Well, ito sample lang po ah, para makita natin yung butas po hanggang ilalim. Hindi po ito yung bakal na ginagamit. Ang ginagamit po natin bakal dito is yung ginagamit din po natin sa Pilipinas. ten millimeter. Ayan po, tuloy-tuloy po siya hanggang sa pinakailalim. At saka mo po siya bubuhusan ng halo. Dito naman po, pagdating ng halo dito sa loob ng uh, hollow brick natin ay doon po mag-i-spread na po yung halo at magiging adhesive na rin po. Siyang magkukum, magkakapit at magpapatigas sa bawat layer po ng hollow bricks natin. So kung uh, makikita niyo po itong uh, kanal dito is nasa inyo na po kung i-consider nyo na po siyang design or pwede nyo po siyang takpan. Nasa inyo na po yon. Ang kagandahan po nito, mga kakuboy, ay uh, hindi na po natin kailangan pang uh, uh, magpalitada. So yun po ang kagandahan dahil napakakinis po ng ating hollow brick. At pwede na mo po siyang diretsong pinturahan na. Tama po. Ang kagandahan po nito mga kakuboy is talagang matibay po ang ating hollow brick. Ito po ay hindi ordinaryong hollow block na pag binagsak mo ay madudurog na po. Ito po, hindi po siya madudurog kung sa lupa lang po siya. Kung lupa lang po siya babagsak, hindi po po siya nadudurog. Ayan po. Ganun po siya katibay mga kakuboy. Ang hollow block at hollow bricks o bricks dito sa Australia mga kakuboy ay hindi lahat ng butas ay nilalagyan ng halo. Karamihan po, yung panglimang butas at saka lang po sila maglalagay po ng halo. So ibig sabihin, halimbawa ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Dito pa lang po sila maglalagay ng halo at itong apat na butas ay, magsis, ay uh, mananatiling bakante. Ang purpose po nun mga kakuboy ay uh, magiging insulator po siya. So ang magiging laman lang po nito ay hangin. Ito ang kukontrol ng uh, init at lamig na pwedeng pumasok sa loob ng bahay galing po sa labas. Yun po ipag sa bahay po gagamitin. Pero nasa inyo pa rin po kung lalagyan nyo po lahat or Pwedeng kada panglima o pangatlo, nasa inyo po yun, wala pong sinusunod na batas doon. Kayo po yung masusunod kung gusto nyo pong lagyan lahat po ng butas. So ayan, maraming maraming salamat Kakuboy at uh, sana po ay uh, mag-subscribe po sa ating uh, Probinoy YouTube channel at sa mga may katanungan, mag-comments lang po kayo sa baba at atin po yan sasagutin. Bye-bye!